Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Pebrero 1, 2025. Habang nagsisimula ang Pebrero, mahal na Capricorn, yakapin ang potensyal ng bagong simula na dala ng buwan ng Pebrero. Ang mga Sabado ay mayroong kakaibang mahika na nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mundo ng may bukas na puso at isipan. Sa araw na ito, ikaw ay maglalabas ng pinakamaliwanag na anyo ng iyong sarili kapag ikaw ay napapaligiran ng mga pagpipilian. Kaya naman, ikaw ang perpektong kasama sa isang araw ng pamimili na lumilibot sa ilalim ng optimistikong unang liwanag ng buwang ito. Puno ka ng lakas at sigla, at ang pagpasok ng bagong buwan ay nagiging pagkakataon upang magbukas ng mga bagong pinto at makapag-explore ng mas maraming posibilidad. Ang iyong natural na kakayahan na maghanap ng mga bagong ideya at mangarap ng mataas ay magsisilbing gabay mo sa araw na ito. Habang dumadaan ang araw, maglaan ka ng sandali upang mag-reflect at suriin ang mga nararamdamang kalituhan na maaaring pumasok sa iyong isipan. Mahalaga na tanggapin at maunawaan kung paano maaaring makaapekto ang mga damdaming ito sa iyong mga aksyon at pananaw. Sa pagtanggap sa mga ito, magkakaroon ka ng pagkakataon na mapansin ang mga dahilan ng iyong nararamdaman. Ang mga sandaling ito ng introspeksyon ay makakatulong sa iyong makapag-focus at makakita ng mga klarong hakbang na magdadala sa iyo sa mga layunin na talagang mahalaga sa iyo. Hindi laging madali ang maging tapat sa ating mga sarili, ngunit ang mga sandaling ito ay magbubukas ng pinto ng mga bagong pananaw, pagpapatawad sa sarili, at paglago. Ipinapakita sa iyo ng mga panahon ng pagninilay na kailangan mong maghanap ng balanse at katahimikan sa mga sandali ng tahimik na pag-iisa. Mahalaga ang mga tahimik na sandali bilang mga angkla na magbibigay gabay at lakas sa pagdaloy ng iyong araw. Hayaan mong ang mga pause na ito ay magdala ng kapayapaan sa iyong kaluluwa, na magbibigay ng bagong lakas at pagnanasa na magpatuloy sa iyong mga layunin. Kapag may kabuntot na kalituhan at pag-aalala, itapon mo ang iyong sarili sa mga sandali ng katahimikan, at hayaan mong ang serenity ng iyong paligid ay magsanhi ng pag-aayos at katahimikan sa iyong puso.
Gamitin mo ito bilang pagkakataon upang mahanap ang iyong inner peace at muling mag-recharge para sa mga susunod na pagsubok. Habang ang buwan ay nakapwesto sa Pisces, maaaring bumangon ang isang alon ng empatya sa iyong puso na magtutulak sa iyong makipag-ugnayan at makihalubilo sa mga tao sa iyong paligid. Magiging madaling makaramdam ng ugnayan at koneksyon sa iba, kaya't magandang pagkakataon ito upang magtakda ng mga bagong relasyon o magpalalim ng mga kasalukuyang ugnayan. Ang mga malalim na koneksyon na ito ay magbibigay sa iyo ng halaga at kasiyahan sa iyong pakiramdam ng pagiging konektado sa iba. Makikita mo ang mga pagkakataon na ang iyong empatya ay magpapalawak ng iyong pananaw at magdadala ng mas malalim na ugnayan at pagkakaintindihan sa iyong mga kapwa. Sa mga sandaling ito ng emosyonal na koneksyon, maaari mong maranasan ang mga bagong level ng pagmamahal at pagkakaibigan na magdadala ng kagalakan at saya sa iyong buhay. Ang araw na ito ay perpekto rin para sa mga gawain na nagpapahayag ng iyong nararamdaman, tulad ng pagkatuto ng mga lyrics ng isang bagong kanta. Ang musika ay may kakayahang magpahayag ng ating pinakadiwang nararamdaman na minsan ay mahirap iparating sa pamamagitan ng salita. Kaya naman, maglaan ng oras upang tangkilikin ang musika at hayaan itong maging paraan upang mag-explore ng iyong emosyon. Sa tuwing ang isang kanta ay tumutugma sa iyong nararamdaman, mararamdaman mo ang isang malalim na koneksyon at pagpapalalim ng iyong emosyonal na pagkatao. Ang musika ay isang daan upang mapalawak ang iyong pagpapahayag at makilala ang iyong sarili sa mas malalim na paraan. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong nararamdaman, makakatulong ka sa iyong sarili na maghilom at magpatuloy sa mas matatag na landas. Ngayong araw, maging bukas ka sa mga sorpresa at posibilidad. Huwag mag-atubiling tanggapin ang mga pagkakataon na dumating, kahit pa ang mga ito ay hindi mo inaasahan. Ipagpatuloy ang pagtuwa sa bawat pagkakataon at magtiwala sa iyong kakayahang magbukas ng bagong mga pinto at sumubok ng mga bagong bagay. Ang iyong pagiging handa sa mga bagong karanasan ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw, kaalaman, at mga pagkakataon na makakatulong sa iyong paglago. Huwag matakot magkamali, bawat pagkatalo ay isang hakbang patungo sa mas mataas na pag-unawa at mas matibay na pagpursige. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyaya na iyong natamo at ang mga kasamahan sa buhay na nagsilbing gabay at lakas mo. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, alalahanin na ikaw ay hindi nag-iisa at may mga taong handang sumuporta at magbigay lakas sa iyo.
Hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala ng iyong lakas at dedikasyon upang magpatuloy sa mga layunin at pangarap. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng balanse at katahimikan sa iyong buhay, dahil ito ay magbibigay daan sa iyo upang magtagumpay at matutunan ang mga mahahalagang aral sa paglalakbay ng buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.